Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen. Ang Anghelo, ang Anghelo sa Ginoo, ni Paibalokan Maria. Bumanap ko siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na akali mo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo na seso. Santa Maria, inahan sa Diyos, iyan po mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among panatay, Amen ang o po sa Ginoo. Matuman unta diri kanako sumala sa imong puno. Maghimaya ang Maria, puno ka sa Ang Ginoo ana ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa mo na si Santa Maria, inahan sa Diyos, iyang tumo kami mga makasasala, karoon sa oras sa mga ikamatay, Amen. Ugang tulang na mong tao. Ugni puyo, uban, kanato maghimaya na Maria puno ng pagresya, ang ginawa na akanin mo. Bulaan ikaw sa mga babae na tanan, bulaan ang bunga sa piyan mo nga sa ito. Santa Maria, inahan sa Diyos, iyaan po mo kaming mga makasasala, karo sa oras sa ang itumatay ang sa Iyaan po po kami santos na inahan sa Diyos, Aron mahimo kaming anayan sa mga gisaad ni Kristo. Magampo kita. Ang mo na mamayo kami ginoo, ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami na pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, na tayo sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyong kasakit o kamatayon sa krus, Magandaon ta nga to sa may mayaong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo na among ginoo. Amen. Himaya sa mga sa anak o sa Espiritu Santo. May nga susunod yan, karoon ang sa nagatuligan ng tanan anak. Himaya sa mga sa anak o sa Espiritu Santo. May nga susunod yan, karoon ang sa nagatuligan ng tanan anak. Himaya sa mga sa anak o sa Espiritu Santo. May nga susunod yan, karoon ang sa nagatuligan ng tanan anak. Pangalan sa Sabahan, Sa'ala, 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 Santo, Sa'ala,